Binabati ko kayo ng isang magandang magandang umaga, mga kaklase. Gayon din sa ating pinakamahusay na guro, Ginoong Richard Lopez Colisa. Gusto ko sana kayong anyayahang manood ng aking presentasyon tungkol sa isa sa mga mahalagang katangian heograpikal ng ating bansa, ang mga pangunahing anyong tubig. Kung ating pagmamasdan ang mundo mula sa kalawakan, nagkukulay asul halos ang buong kapuluan. Ito ay sa dahilang tatlo't kapat ng ating mundo ay natatakpan ng tubig. Ilog. Ang ilog ay mahaba na umaagos mula sa sapa, batis o bukal, sa itaas ng bundok o burol, patungo sa dagat at sa karagatan. Ito ay ginagamit sa transportasyon, patubig sa sakahan, industriya at pabahay. Lawa. Ang lawa ay anyong tubig na napapalibutan ng lupa. Mayroong 59 na lawa ang ating kapuluan. Nagsisilbi itong pangisdaan at pinagkukunan din ng tubig para sa gawaing domestiko. Talon. Masaya at kaaya-aya ang tanawin sa isang bumabagsak na tubig mula sa mataas na dalisdis. Halina't pasyalan natin ang talon ng Pagsanjan sa Laguna o ang talon ng Maria Cristina sa Mindanao. Nag-aakit ito ng mga turista, lalo na sa panahon ng tag-init. Bukal. Ang tubig na bukal ay nanggagaling sa ilalim ng lupa. Ang tubig na nagmumula rito ay may mineral at pinaniniwalaang makakatulong sa pagpapagaling ng may sakit. Karagatang dagat. Ang karagatan ang pinakamalaking anyong tubig. Samantalang ang dagat ay mas maliit kaysa karagatan. Makikita ang karagatang Pasipiko sa silangan ng Pilipinas at dagat kanlurang Pilipinas sa kanluran.
Look. Ang look ay bahagi ng dagat na halos napapaligiran ng lupa. Ito ay nagsisilbing daungan ng mga sasakyang pandagat. Kipot. Isang makitid na kanal o daang tubig ang kipot. Ito ay nag-uugnay sa dalawang malalaking anyong tubig katulad ng dagat o karagatan. Nasa pagitan ng Samar at Leyte ang kipot ng San Juanico. Golpo. Ang bukana ng dagat na halos napapaligiran ng lupa ay ang golpo. Ito ay may malalaking look, ginagawang daungan ng mga barko at iba pang sasakyang pandagat. Dito nagtatapos ang aking presentasyon. Paalam sa susunod na muli nating pagkikita. Ako si Sean Khyller Algrae V. Ramos mula sa Dominican School, Dagupan City. Sana nag-enjoy kayo at inaasahan kong nadagdagan ang iyong kaalaman at pagpapahalaga sa ating sariling bansa.